Minsan ang isang babae ay maaaring nasa isang heterosexual na relasyon sa loob ng maraming taon, ngunit pakiramdam niya ay may isang bagay na off, at maaari niyang makita ang kanyang sarili na nagtatanong, bakla ba ang aking asawa? Totoo ba naghinala ng mga friends ko na bisexual ang boyfriend ko? Welcome back to another episode. My name is J M at narito ako para tulungan ka na palawakin ang kamalayan ng iyong sarili at umayon ang mga kagustuhan mo sa buhay, at kung gusto maging updated sa mga latest trends ng aking mga videos, click subscribe and push the notification bell. At narito ang walo signs that your husband or boyfriend is gay. Number one. Mayroong pagtanggi ng sexual na aktibidad sa unang bahagi ng iyong kasal na hindi na muling umuulit. Sinusubukan niyang kumbinsihin ka na sa lahat ng relasyon sa kawalan ng gana sa sex kahit na ilang taon pa lang kayo. Number two. Sinasabi niya na siya ay depressed at sisisihin ang kanyang depression o gamot para sa depression para sa kanyang kawalan ng sexual na pagnanais para sa iyo. three. Regular niyang binubura ang history ng computer or text messages. Yes. Mga ka-Abillminds, kapag ang jowa mo ay nagpapakita sa mga behavior na gaya nito, malamang bakla ang partner mo. four. Makakakita ka ng mga pop-up ng gay pornography sa computer habang sinasabi niyang hindi kanya ang mga yon. Confirm mga ka-Abillminds. Hindi ito uri ng pangyayari na hindi sinasadya kapag ang isang user ng computer ay nagbro-browse ng mga porn tulad ng mga gay site, automatic na lumalabas ito sa screen ng computer. Number five. Ang kanyang sexual na pagganap ay mas mekanikal kaysa madamdamin na may kakulangan ng kasiyasyang foreplay. Yes, ang straight guy ay never makadarama ng ganito sa kanyang partner unless pagod or walang gana, yet he will tell kung bakit o anong mga dahilan. Number six. Gumagawa siya ng patuloy na mga homophobic na komento o gumagawa siya ng napakaraming gay na komento sa mga pag-uusap. Yes. Malamang na nakukuha niya ang ganitong mga gawi sa friend niyang bakla or mga kapwa gay. Although straight guy can have gay friends, yet never na magagaya ang ganitong mga behaviors. Number seven. May naka-install na Grindr app Voila Veklos ka. Yes. Ang Grindr app ay isang gay dating app na kung saan pwede kang makamit ng mga gays or bisexual na ang hanap ay makipagkaibigan, but most likely sex. And number eight, he travels a lot for business and you can track his activities. Yes mga ka-Abillminds. Gumagawa ang iyong partner ng mga ganito paraan nga mga excuses para magkaroon siya ng dahilan na makapaglandi, although part talaga ng trabaho niya ang pag-travel out of town, yet kapag tatawagan mo siya or kakamustahin, he tend to respond late or palaging busy. I hope you guys enjoy this video, and for more inspiring topic feel free to like and share and click subscribe. Namaste.